Hello, friends! Ako si Ana, at may bagong kwento tayo ngayon na siguradong kapupulutan ng aral. Ito ay tungkol kay Louan at ang kanyang alagang pusa, isang kwento ng responsibilidad at pagmamalasakit. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang inspiring na kwento. Tara, simulan na natin!
StorytimebyAna. Enchanting Tales ForKids.
Si Louan at ang kanyang alagang pusa, kwento ng pagmamalasakit. Si Louan ay isang batang mahilig sa mga hayop. Kaya't noong binigyan siya ng kanyang magulang ng alagang pusa, si Snowy, tuwang-tuwa siya. Si Snowy ay maliit pa lamang. Noong una, sobrang excited si Louan, palagi niyang nilalaro si Snowy, pinapakain, at kinukunan ng litrato. Pero sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang mabagot. Unti-unti, hindi na niya binibigyan ng sapat na oras si Snowy. Minsan nakakalimutan niya pakainin ito sa tamang oras o linisin ang litter box. At dahil dito, napansin ni Louan na nagiging malungkot si Snowy, hindi na siya kasing liksi at hindi na rin siya palaging sama-sama kay Louan tulad ng dati. Isang gabi, habang nakaupo si Louan sa kanyang kama, napansin niyang hindi lumalapit si Snowy para matulog sa tabi niya gaya ng dati. Sa halip, nakita niyang mag-isa ito sa tabi ng bintana, parang malungkot. Dito na-realize ni Louan na hindi niya naalagaan ng maayos si Snowy. Naaalala ni Louan ang sinabi ng kanyang nanay, ang pag-aalaga ng alagang hayop ay isang responsibilidad. Hindi lang ito basta laro, kailangan mo rin silang alagaan, mahalin, at bigyan ng oras. Dahil dito, nagdesisyon si Louan na baguhin ang kanyang mga gawi. Kinabukasan, sinimulan ni Louan na bigyan ng mas maraming oras at atensyon si Snowy. Tiniyak niyang palaging may pagkain at malinis ang litter box. Hindi na siya nakakalimot maglaro at mag-spend ng quality time sa kanyang pusa. Unti-unti, bumalik ang kasiglahan ni Snowy. Naging masigla siyang muli, at bumalik ang kanyang pagiging malambing. Natutunan ni Louan na ang pag-aalaga ng isang alaga ay hindi basta-basta. Kailangan ng oras, malasakit, at responsibilidad. Pero dahil sa pagmamalasakit na ibinigay ni Louan kay Snowy, naging mas maligaya ang kanilang samahan. Sa huli, naintindihan ni Louan na kapag inaalagaan mo ang isang bagay, kailangan mong ibigay ang iyong buong puso at oras. Ang kwento ni Louan at Snowy ay isang paalala sa ating lahat, kapag inaalagaan natin ang isang bagay o isang tao, hindi sapat na ibigay lang ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Dapat din nating ipakita ang ating pagmamahal, oras, at malasakit. Kung may inaalagaan ka, alalahanin mo na hindi sila basta alaga o bagay. Sila ay mga nilalang na umaasa sa iyong pagmamalasakit. Sa bawat pagmamahal at oras na ibinibigay mo, bumabalik ito sa iyo ng doble, isang samahan na puno ng kaligayahan at pagmamahal.
At iyan ang kwento ni Louan at Snowy. Sana ay natutunan ninyo ang kahalagahan ng pagmamalasakit at responsibilidad sa pag-aalaga, hindi lamang sa mga hayop kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa atin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Salamat sa panonood, at hanggang sa susunod na kwento. Ang pag-aalaga sa isang bagay, maging ito man ay alaga o tao, ay nangangailangan ng responsibilidad, oras, at pagmamahal. Kapag ipinakita mo ang malasakit at dedikasyon, lalalim ang inyong samahan at pareho kayong magiging masaya.